Gagong mga politiko na yan. Patas tayo lumaban. Patas tayo mabuhay. Pero hindi patas ang pagtrato sa atin ng mga manggagawa. Tapos mababalitaan natin ang sarap ng buhay nina Martin Romualdez, nina Zaldy Co, nina Chiz Escudero, nina Grace Poe, nina Joel Villanueva, si Jinggoy. Habang nagkakandakuba ang mga manggagawa kakatrabaho, anong mababalitaan natin? Yung mga gagong mga buwaya, kinukurakot yung pondo, yung pinagpaguran natin, yung galing sa dugo at pawis ng mga manggagawa. Napakababa, barat na nga yung sahod, hindi na nga binibigay yung benepisyo natin, ang laki pa ng kaltas sa sahod natin. Ni hindi na nga natin mapag-aral yung mga anak natin eh. Pag nagkasakit, hindi natin madala sa ospital eh. Pag ang politiko nagkasakit, nagkaproblema sa katawan niya, nagpapagamot ba sa Pilipinas? Pupunta ng Singapore, pupunta ng US, si Zaldy Co, nandun nga sa US eh.